Hi guys! Good day po ulit sa lahat ng mga fellow collectors po ng mga speakers, mga mahilig, no, sa sounds. So may share lang po ako sa inyo with regards sa mga bumibili ng mga used o yung mga gamit na ng mga speakers. No, kasi syempre iba mga nangongolekta na talagang bumibili online, second hand ng mga speakers, no? Paano lang yung simpleng way, no, para ma-check po natin yung itsura ng speaker kung okay po ba siya. So ito po, no, ipapakita ko lang po sa inyo kung simpleng tip lang po sa paraan po ng pag-check po natin ng bibilihin po natin na speaker, no? Siyempre, number one dun yung sound quality, di ba? Dapat sana matest po muna natin yung bibili natin. Kasi doon natin malalaman talaga kung may sira ang speaker na mabibili natin. Kasi syempre, gagamitin natin yan, no? Daily driver, yung iba dyan, daily driver nila. Ibig sabihin, lagi nilang ginagamit yun sa kanilang pagpapatugtog araw-araw. No? So, check nyo kung may halak. Pagka binolume nyo po siya sa test sounds nyo, kung may halak yung tweeter, mapapansin nyo parang matinis na ang tunog niya na parang tumuputok-putok. Even sa woofer, ganun din yun. Parang pag nilakasan nyo ng konti yung volume, na parang humahalak siya na hindi niya kayang ibuga yung bass niya. No, ibig sabihin nun, sira po yung woofer nun or probably yung iba naman, sira yung tweeter. No, yun. Sa sound quality, check nyo kung kaya niya sa malakas na volume and even sa lower volume. Hindi lang naman kasi sa malakas ma-check yun, even sa lower volume, minsan may parang static sound, no? Kung maaari, pag chine-check nyo yung speaker, didikit nyo yung tenga nyo pag ganun. Yung mahinang volume lang, ha? Tapos dikit nyo ng ganun, pag may narinig kayong something unusual na tunog, ground. Minsan maririnig yun pag may problem yung speaker. Minsan may ground na tunog yun eh. So, ibig sabihin sa terminals ng speaker may <clears throat> problema siya. So ngayon, sa pag-check naman ng pagbili, no, na appearance naman ng pag-uusapan natin. So sa appearance naman ng speaker, check upin nyo yung number one yung syempre yung body, di ba? Yung housing. So kung di naman kayo pihikan, okay lang yung housing na medyo kahit may mga scratches or dent, okay lang kasi katulad ko, hindi naman ako mapili rin sa ano eh, sa housing. Konting dent lang naman, no, konting scratches or medyo may scratches. Basta ang pinaka-importante sa pagbili, yung sound quality.
Oh, maganda yung tunog, walang damage yung speaker. Tapos, syempre wag din nyo rin pipiliin yung sobrang durug-durug na housing. Kasi yung ibang housing, eh parang hindi na pantay yung ano niya, yung speaker dahil sa durug-durug na yung ilalim. Wag naman wag niyo nang piliin yun kasi may possibility na marami ng insekto sa loob nun or anay na kinakain yung kahoy. So yun lang, no? Check upin lang natin yung simpleng way lang, no? Titignan natin yung woofer. Pag may nakita kayong mga puti-puti, so ibig sabihin parang amag yun or yung mga insekto na kumakain ng, kasi yung ibang speaker gawa sa papel, no? So tinatawag siyang paper cone. So ibig sabihin yung mga papel na ganun, eh, prone sa mga insekto talaga yun. So kinakain nila yung pinaka cone niya. So wag niyo na bibilihin yun kasi, di ba? Hindi lang sa labas yun, even sa loob nun may mga insekto yun, no? So pag dumating yung time na talagang na contaminate na siya ng maraming insekto, masisira na agad yung woofer nun or probably yung loob ng speaker sa mga wiring sa loob. Okay po. And then titingnan nyo rin po syempre yung tweeter, no? Kung meron siyang dent or yupi. So may mga ibang tweeter naman na okay pagka kahit na konting dent lang sa pinaka-tweeter niya. Pero alam nyo, yung ibang tweeter kasi pagka yun na yung nabutas, minsan may nakaka-apekto na sa sound quality yun. Mas minsan naman yung dent, pag matinding-matinding dent na, talagang sobrang UP na yung ano. So pag mga ganon, huwag nyo na kukunin, no? Mga may butas, delikado na rin yun kasi something wrong na yun pagka ganon. Probably baka may tinamaan na sa loob ng speaker. Pagka butas yung cone, at saka butas din yung tweeter, no? Huwag nyo na kukunin yun. Kasi pagka pinalitan na tong woofer na to, eh hindi na magiging maganda yung sound quality. Kirap na siya sa pagbuga ng bass niya. Ngayon, paano malalaman kung napalitan na tong woofer? Mapapansin niyo po yun na itong edges niya, no? Hindi na siya magkaiba yung kulay nung kabila. O probably yung may dugtungan na siya dito sa pinakababa. Makikita niyo yun. Kasi pag dinikit kasi makikita niyo yung pinaka tawag ito, kulay nung pinaka-glue na ginamit doon sa woofer niya. Kaya as much as possible, wag niyo na kukunin yun. No? Madali niyo ma-identify yun kasi makikita niyo yung dugtungan. Parang light na siya, hindi na kaparehas ng kulay ng speaker na. Kasi usually yung mga original na speaker na hindi pa napapalitan ng woofer, same color yan ng Oo. Ng pinakaloob niya. Yung iba naman medyo light, pero malalaman nyo naman agad basta yung dugtungan. Eh medyo hindi na pantay, tsaka medyo iba yung kulay, no? And siyempre, tanongin nyo na rin yung binilihan nyo kung honest naman siya, mas better. Much better yung ano. Ganun lang naman, itanong nyo lang din kung ano. And then check nyo rin yung likod, yung pinaka speaker terminal niya, yung kabitan ng wiring niya, yung kabitan ng speaker wire, ito. <clears throat> So kung mapapansin nyo, kung meron na siyang durog o kalawang na, medyo magduda na rin kayo kasi ibig sabihin nun, grounded na yun. No, possible yun na nabasa. Kasi ito naman, hindi siya basta-basta kakalawangin dahil yung ibang, yung ganito talaga, eh, matagal ang buhay niyan. No? Maliban na lang kung na-store yan sa medyo moisty na, ano, na paligid or mamasa-masang paligid. So yun lang, no? Check upin nyo na kung may kalawang or durog yung pinaka, ito kasi yung suksukan ng speaker or yung banana plug na post, no? So kung basag na to at saka may kalawang, huwag nyo na kukunin kasi isang way din yun na possible na may sira sa loob ng ano, ng speaker. So yun lang po, no? Yung simpleng, simpleng tip lang, no, sa pagbili po ng second hand na mga speakers. Sana kahit paano nakatulong po ako sa inyo na makapag-decide po kayo bago kayo bumili ng speaker. Yun lang po yung aking may i-advise po and masishare po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Please like and subscribe po sa aking channel. Thank you very much po. Good day po. Bye-bye.